Hello guys! Magandang hapon! Ito, magliligpit lang ako ng pinamili ko para sa bundok doon sa uuwian namin. Papasalubong ko yun doon sa tita ko na kapatid ng papa ko. Kasi ilang buwan ba kami? March kami huling umuwi. April, May, June, July, August, September. Anim. Anim na. Ay, hindi. Anim ba? April, May, June, July, August, September. Oo, mag-anim na. Anim na actually. Ililigpit ko lang ito. Para meron kaming magamit din. Uy, wala akong dalang ano. Ala, nakalimutan ko yung may asukal, may gatas, candy para sa mga bata kasi alam mo yung mga bata dun sa amin, mahilig silang mag-standby sa bahay kapag umuuwi kami. So, yan na lang papamigay ko na sa kanila. Mga batang ano, maraming candy. Ilang candy ba to? Yan. Tapos, ito, palaman namin dyan sa tinapay pag uwi namin. Kasi very important yan. Palaman. Tapos, yan. Ito, para pag naglakad ako sa malayong lugar, kasi malayo yun eh, 6 na oras, 4 na oras, ganun. Ito pangpalakas ko. Pangpalakas ko yan. Okay. So, ililigpit ko lang siya. Sa sako ko para hindi maano. Panoorin nyo na lang. Kasi hindi ko alam kung... Bango ng ulam mo, Hana. Kain na ikaw doon. Parang maganda kung lagyan ko ng ano to, karton. Pahingi ako ng karton.
Karton?
Dito, kasi baka...
Karton yung sa ilalim? Wala na akong ganyan, tinatapon dito.
Ito kasi mababasag ko. Hindi babasagin. Ayun o, yung nido ni Hana. Yun, yun, yun.
Ah. Ito, gunting. Para hindi masira, sayang. Kung gaano karami yung kailangan mo para matapos. <laughs> Talaga wala kang pasensya, no? Ayaw mo yung maayos na gawa.
Tapos ito, ilalagay ko yan. Yan.
Ayaw matanggal.
Argentina. Nakakahiya po kasi pag ano.
Hindi tatanggal. Ayaw.
Anong natatanggal?
Hmm? Ito. Tinatanggal ko, ayaw matanggal. Yung sa akin natanggal, dito ayaw. Ano? Sa dulo. Yung isa natanggal dito, ayaw.
Naalala ko nung
Parang nakakatakot sa kamay.
yan. And then,
Hindi na lang yung matanggal.
diba, ang daming candy? Oh, kay Hana tong isang to. Hana, oh! <laughs> Minsan naghanap ng ano yan eh. Di ba? Oh, ito, dalawa na lang sa'yo.
Tama na, sabi ko. Candy sobrang dami.
Jelly Ace naman to. Hindi siya candy.
Ah.
Wala nang ano eh. Di ba? Kasha.
Ayaw matanggal. Pag bubuksan, matatanggal siya. Ayaw matanggal.
Ano? Mamaya na anak kumain ha, kasi kakain ka pa eh.
Ito, kain ka na. Ano mo yan, oh, dessert.
Di ba?
Yung ano, kailangan sa ilalim yan. Hindi masusunugin yung tinapay mo. Tanggalin mo na lang ito. Lagay mo sa ilalim. Hindi, masisira yung tinapay niya, masusunog.
Ayan.
Dito na, baby, anak.
Tapos tatahiin ko.
Bebe! Bebe, check ka na.
Halika na, check.
Bebe, come on.
Yung tubig, bibitbitin ko na lang yun.
Be, halika na, may tigas naman itong ulam.
Kumain ka na kasi
Papakita ko sa'yo.
pag nawala yung init niyan.
May tinatanggal ko ayaw matanggal.
Oh, ano yan?
Tatanggal. Pero hindi naman matama talaga.
Oh, tapos,
Ulitin ko. Ulit.
unsent ka. Unsent for everyone. Nga.
Ayaw pa rin. Pero yung isa natanggal eh.
Oh, yung isa.
Ilang beses ko na inulit eh. Nakapitong beses na ata o limang beses. Ayaw pa rin nila.
Sige guys.